Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Gawin to ah. Pero hindi ko alam kung mga ilang minuto pa kung kung makakaabot man ako doon sa bahay ng tita ko. Pero din ninyo, konti na lang din. Konti na lang yan. Pero at least ito ang pinaka-importante. Yan. Welcome Barangay Mangulago Municipality Victo uh, Mun- Barangay Mangulago Municipality of Victoria. Dito na po yan sa ano, Tarlac. So pag galing ka ng ano ng um, ang bayan kasi <laughs> ah uh, bayan ng ano, bayan ng uh, Licab, Nueva Ecija. Pag galing ka, pag galing ka doon banda sa bayan ng Licab, Nueva Ecija, ah uh, ito yung una mong madadaanan na bayan dito sa may Tarlac. At ito yung unang barangay din na madadaanan mo dito sa bayan ng Tarlac. Kaya tara na. Try ko ang uh, hatawin kung kaya kong hatawin to ah. Okay, alam ko na miss nyo din to na uh, walang ganito, walang na, gano'ng nagawang ganito na ano, video. Kaya sabi ko sobrang ano, iniingatan ko yung sarili ko eh. Kasi kung minsan tignan nyo, pansin nyo, in direction ng ano ng mata ko, nasa daan. Imbes na tumitingin ako sa camera, hindi. Kasi sobrang hirap din kasi. Kung minsan titingnan ka ng mga tao, tapos sa paligid mo, bigla kang bubusinahan. Mga ganun. Mga ganun experience na ano dito eh. Pero ito na lang, um, panoorin nyo na lang to. Subaybayan nyo na lang na hanggang, hanggang sa ano, makaabot na ako sa may uh, bahay ng tiyahin ko. Yan. Ewan kung nakikita nyo pa yung talampakan ko. Actually, dalawang cellphone yung hawak ko. Ito yung isa. Pero medyo malapit-lapit na rin ako. Aray ko. Yung bones niya, yung bones niya.
Yun lang. Nasa, nasana nga tawin eh. Tignan ko nga. Ah. Uy. Yan na lang oh. Yan na lang siya. Konting kurbahan na lang to. Tara, tignan ko kung kaya ko bang hatawin. Hatawin natin to. Okay, malapit na ako. Ito yung mga markings na eh. Plenty of meters na lang to. Wala na siguro ano to eh. Wala na siguro. Naku, timing ba naman? Ngayon ka pa talaga maghuhubo. Yung ano ko kasi, <laughs> yung pan ko, yung sa, ah, may bandang pants ko, ah, medyo <laughs> natatanggal kasi siya. Pero okay lang, malapit naman ako sa finish. Hindi ko kasi na-fix kanina ng ano. Wait nga lang. Hindi talaga maganda sa pakiramdam. Hindi na alam kung gaano maganda <laughs> pakiramdam yung ano ko sa, sa uh, paa eh. Yan. Uh, nais ko lang saglit. Tinitingnan tayo ng mga tao dito. Okay. So, ayun nga lang. Ah, finish line ko. Madilim. Medyo talaga kasi na. Dilim na rin sa paligid. Tapos, malapit-lapit na rin na ata ako sa bahay ng tita ko. Yun, isang na lang to. Isang bandang diretso na lang. Naka full brightness pa itong isang cellphone ko. Yan, kita na ba sa video? Yan. Kanina may kurba pa siya, ngayon wala na yung kurba. Kuha na lang to. Dire-diretso na lang to. Actually, hindi ko na rin gaano nakikita yung ano, yung mga posible kong matatapakan dito sa ano, sa may daanan. And wala na rin akong idea. Nagbe-base na lang ako sa ano, sa mga ilaw na nagre-reflect dito sa ano, sa daan. That, uh, para makita ko kung ano may matatapakan akong uh, mga bubo, ganyan. Yun na lang yung nagiging uh, vision ko kapag ganito, kapag ganito madilim. Kasi hindi ko hawak yung flashlight. Hindi ko rin, hindi na rin naka-on yung blinker ko sa may likuran.
As in talagang ano eh, ka-, totoo alas singko pa lang, pero yun nga, bare months na eh, di pag ganitong alas singko pa lang eh, padilim na bang padilim yan. Pero ewan ko kung ano. Sige, ha, mamaya na muna chika-chika. Araratan na to. Ay, matulis na ba to? Kung mapapansin ninyo, ah, napapaimik lang ako pagka something na parang nabibigla ko dun sa ano, sa tulis ng mga bagay-bagay na ano na natatapakan ko.
Distance, five hundred ninety-three kilometers. Time, one hundred fifteen hours, twenty-two minutes, fifty-nine seconds. Previous kilometer in ten minutes, twenty-three seconds.
Ayan. Pinarinig ko lang sa inyo yung ano, yung ni Strava. So five hundred ninety-three total distance and ayun, konti na lang pala rito eh. Ayan, konti na lang. So ibig sabihin five hundred ninety-three yung total distance ko. Pero mga, mga point something ako dito. Yan. Sige, tara muna. Ano ang reaction ng ano, ng tiyahin ko. Asan yung bahay ni tita? Ayun, yun, yun, yun. Lapit na, lapit na. Kailangan ko pa palang magpa-load mamaya <laughs> para maisabit ko yung ano, yung race result. So bago ako ano, kailangan ko muna magpa-load mamaya. Yan muna yung bagay na dapat kong gawin. Eh, bahay ni tita, asan ka na? Ayan. Ay, hindi pa. Dumadang sa kabila. Ito, ito. Ewan ko sino tao dito. Hello po! Yan, dito na tayo. Finish line na, finish line. So, yan, abot na natin finish line. Wala na yung green. Yan. Okay, video lang ako saglit.
Kailangan, may papakita lang ako sa inyo. So, ibig sabihin, okay. Yan. Okay, naging successful tayo. Naikot na rin natin yung ano, yung pitong probinsya ng Region three. Yan. Meron tayong ano, five hundred ninety-three kilometers point, ah, five hundred ninety-three, ninety-three point three one kilometers. So, di bale, yan po yung ano, total distance natin. Yan. Naikot ko na lang buong Region three. Thanks God and thank you so much. At sa lahat-lahat po pala ng ano, mga, ah, sumusuporta sa akin. Ah, sana patuloy niyo pa rin ako suportahan sa subaybayan at, ah, <clears throat> ah, tangkilikin, tangkilikin niyo po, po ninyo ang mga namumukod tanging, ah, talento ng mga, ah, Pi-, Pilipinong ma-, kagaya ko. Yan. At, ah, maraming maraming salamat po sa inyong, ah, suporta din po sa akin, sa lahat ng tao sumusuporta, naniniwala po sa akin. Yan, God. <laughs> Thank you so much po and, ah, wag na wag niyo pong kakalimutan mag-like and follow po sa aking Facebook page, yan, Noboy Rivera. Tapos mag, ah, share and sub-, ah, subscribe sa aking, ah, YouTube channel, TIBKIR DAPAN, yan. Nakita niyo po dyan sa screen. Thank you so much po and, ah, maraming salamat and dito na po nag-e-end ang R three seven Peace.